Councilor Small Abellera. Tama ba yun? Yun ang pagtahi mo doon, di ba?
Yes, Your Honor.
Na you met with uh, Councilor Small Abellera para ibigay yung five million.
Opo.
Supposedly para kanino yung five million?
Ayun, ah, sabi nila sa akin, pumunta ka ng Davao, ibigay mo kay Pulong Duterte. So may text po ako noon. Pero nung pagdating ko po doon, hindi ko naman po nakamit yung tao.
So never mo ring na-meet si Pulong Duterte. To be fair with the, with the congressman.
Never, never po. Never.
Never.
Opo.
Okay, si Small Abellera nakausap mo.
Yan po, opo.
Kanino mo binigay yung five million pesos?
Sa kanya, sa kanya po.
Kay Small Abellera.
Yes po.
Siya lang mag-isa? At that time?
Ah, opo, ako, si Jack, tsaka si Small.
Okay, sino yung Jack?
Siya po yung ah, ah, yung isa kasama rin sa Davao Group. So dahil wala naman akong kakilala sa Davao, first time ko pong pumunta doon at wala rin akong dahilan para pumunta doon. So siya yung sumundo sa akin sa airport. At dinala niya ako doon.